At sa pagpapatuloy ng aming Bicol Adventure ay napadpad kami dito sa napakagandang park dito sa Legaspi, Albay na kung tawagin ay Highland Park. Ito ang pangalawang pasyalan na aming pinuntahan sapagkat malapit lamang ito sa transient house na aming inuupahan. Ayon sa aking pagkakatanda, 30 pesos per person lang ang aming binayaran sa entrance fee at 20 pesos naman sa parking fee.
Highland pre, ano, parang dito yata yon. 14 minutes pre. So after naming kumain dito sa Pares, may parisan dito sa Albay, masarap din. Mas masarap dun sa Pares ni Diwata sa Calamba. Yun nga, papunta kami ng Highlands dito sa Camalig, Albay. Oh, shout out mga tropa! <laughs> Mga riders ng Bicol. Eh kami naman eh couple riders. Kasama yung si paring Romar. Oh, mag-iingat dito sa mga ano pala ha, mga katropa. Shaded na ano na semento dito sa Bicol. Kasi nakaka-check ko dito, nasa shade talaga nung ano, trees. Tapos nandun yung malalim na lubak. Although dito sa Bicol na sa Albay ay talagang bihira na yung mga lubak talaga. Pero doon sa Quezon talagang kasumpa-sumpa talaga yung lubak doon. From start to end talaga ng Quezon. Ano, wala na si paring Romski ah. So dito sa Albay is magkakadikit yung ibang mga pasyalan at yung iba naman malayo. Pero almost lahat ng mga tourist spot is nandito sa Legaspi. So dito tayo sa kanan and then kaliwa. Kanan, kaliwa. Pare, nawala ka na yun. Bagal magpatakbo nitong si paring Romski ba? Tapos kanan. Okay. Yon, and then dito sa bandang dulo ay kakaliwa tayo. Shoutout nga pala sa aking OBR na si Dora. And then kakaliwa tayo dito. Uy, farm plate oh, malapit na, pero sa gabi natin yan pupuntahan yung farm plate na yan. So dito daw yung daan papuntang farm plate.
According to Google ha, oh, lagi lang naman tayo nag Google Map. Pero sa gabi natin yan pupuntahan kasi may mga pailaw yan sa gabi. Yung skyline pupuntahan din natin maya maya. Pero medyo malayo yata yun eh, skyline. Oh, ito 5 minutes na lang, nandito na tayo sa ano, sa Highlands na hindi natin alam kung ano yun ha, kung maganda ba yun, yung Highland na yun. Pero tingin ko ay overlooking yun. This is the first time na nakarating ako dito sa Bicol. At lahat ng mga pupuntahan namin is first time pa lang ako makakarating. So paakyat, panis na panis ng mga paakyat kay Honda Click. Kahit ba gaano katarik. Pero lang siyempre yun talagang mga pang off-road eh, delicates ng ano natin doon, ang ating Honda Click. Pero itong mga ganito medyo banayad <laughs> whiskey, eh di kayang-kaya pa to. Ayan, takbong chubby. Op, mag-iingat ka pare, dumudulas. And then 4 minutes na lang ay nandun na tayo sa Highlands. Pare, kurbadang kurbada ha, oh. Uy, farm plate. Papunta pala dito yung farm plate. Pero maganda rin dyan daw sa farm plate. At isa pa, nakikita ko na rin niya sa YouTube. Pero itong Highlands sa pupunta namin, hindi ko alam kung maganda dito ha. Kasi hindi ko pa ito nakikita sa ano, YouTube. 4 bars na lang yung ating gasolina. Uy, mukhang maganda nga pala dun sa ano, Highland mga katropa. Wow. Wow, sana walang tarpaulin dito. Meron pa pala tarpaulin, dami. Sana sa loob walang tarpaulin. Let's see kung saan. Uy, mukhang dito ang parking mga katropa. Tapos dito exit. Mukhang dito parking. Yan. Pare, mukhang dyan ang parking eh. Uy, wala pala tayong picture kanina, no? Picture nga kita dyan, ma. Sama natin motor natin, pare. Picturean ko kayo dyan. Kanina wala tayong picture dun sa ano, no? Oh, lupit. Oh, sige, maya. Picturean ko muna. Oh, halika, sama ka dyan. At ikaw ay kasama sa thumbnail.
So mga tropa, as you can see, no, ito yung Daragang Magayon. Kaya lang, siyempre, napalibutan lang siya ng mga tarpaulin. Eh, kung wala itong mga tarpaulin nito, talagang napakagandang tignan nung ating Daragang Magayon. So ngayon ay nandito na kami ngayon sa Highlands Park. Tingin ko talagang one of the best ang Highland Park na to. Papasukin na natin ngayon sa loob ang Highland Park. So let's see kung magkano yung entrance natin dito. Pasok tayo ngayon sa Highland Parks. Let's go inside! Tuwan-tuwa si Dora, ang dami niyang picturean dito eh.
So tingnan natin dito mga katropa kung nandito yung entrance. So yun, mukhang dito yung entrance. Hanap tayo ng parking dito. Ito, oh, lupet mga katropa. Dito tayo magpark sa pinakamainit na park. So ito mga katropa, nandito ngayon tayo sa Highlands dito sa Legaspi, Albay. So ito yung entrance nila. And then dito kayo magbabayad. And then sa parking ng motor is 20 pesos. Sir, magkano yung parking ng ano? Ng kotse? 20. Parehas lang sila. Yung motor 20. Ah, 35. Okay. Sir, ito nga pala yung pinakagwapong gwardiya dito sa Legaspi. Highlands po ito, no? Napakabait na gwardiya. Shout out dito kay sir. Tapos, papunta na tayo. So, nagbayad na tayo. And then, let's go. So, ngayon, papasok ngayon tayo dito sa... Dito po yung pinaka-entrance. Ang ganda ng entrada nila, oh. Tapos may artista doon sa loob. Pasukin natin, mga tropa. O, kita nyo. Kahit mainit dito sa area, pagka ganito may mga green, ano pala to? Plastic. Ano? Plastic siya. So, dito mga tropa, mas maganda pumasyal. Kasi, bagamat mainit, ano, yung panahon. Pero dito, malakas yung hangin. Kita nyo naman, nagagalawan yung mga dahon. Ayan, oh. Tapos may kasama kayong ganyang artistahin, no, di ba? Lupit. Lagunense. Batanggenyo. Batangueña. Oh, wow. See that, mga tropa. Ito yung overview dito sa ano. Overlooking pala. Ayan. Mataas na lugar talaga itong ano, itong Highland. So let's see, dito tayo. May kainan pala dito. Video muna natin mga tropa. At maipakita sa inyo yung ganda ng Highlands. So ayun nga, dito may mga kainan. Yan, puro kainan yan. Siguro maganda dito sa hapon kasi pwede kayo kumain dito. Tapos ito yung kanilang CR, oh, di ba? Korean inspired, gawa ng ano. May heart na gano'n, no? Diba? Technical unit, hindi pala CR to. Ano ba yan? Technical unit. Hindi pala siya CR. <laughs> Kala ko CR, gawa ng parang flush door yung ano, <laughs> kasama kong artista. Oh. Taga Laguna yan. Baka naman, uy! <laughs> Wow! See that, mga katropa? Selfiehan, oh. Ma, look, come here. Pwede siguro dito mag-selfie, oh. Halika. Green pa yung ano, yung daan niya, oh. Oh, plastic nga lang.
Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Pa, 1, 2, 3. Okay. Di Daragang Magayon. Come here! Doon tayong picture. Yakag ko si Dora at pupunta kami dito sa kamay na yun, no? Let's go. So, dalawa pala yung kamay na yan. Ito, oh, napakagandang kamay, oh. So, isang malapit to sa baba and then itong sa may taas. Malapit naman sa Mayon, Daragang Magayon. Si Mayon, oh. The best talaga itong ating higanting Daragang Magayon. Nalang, napakalakas ng hangin dito. At ito yung view na makikita nyo. Napakalawak na lake naman itong isang to. Oh, lake pa ba yan o ano? Dagat. Ah, dagat po ba yan? Kala ko'y lake. <laughs> Kaya pala napakalawak. Then, ito yung steps dito sa kamay. Then, dito sa isang kamay ay wala namang step. Nakalapag lang dito sa ano. And then, let's see. Dito sa likod. Punta tayo dito sa likod. Yun. Wow. Wala akong masasabi dito sa Highlands na to kundi puro wow. Mainit lang talaga pero kita nyo naman yung mga ano, mga pananim na bulaklak. Bagay na bagay dun sa hills. Oh. Highland Park. So ito pala ay Highland Park. So yun, may mga sirang ano, laruan.
Siya po ang kasama ko dito. Friend ko po yan. Anong channel mo, pre?
Feds Vlog sa YouTube channel.
Shoutout po kay Bong. Kay Sendo. Next time, sama kayo.
Mga testing muna, maka-experience, makasampa sa mga ganito. Walang ganito sa amin eh. <laughs> Tetestingin ko lang. Akyat muna tayo mga katropa. Malalaki pa yung hakbang, oh, parang 50 eh. Oh, ganito pala ang view dito sa taas. Natulog na. <laughs> Nagpicture ka ba dito? Hindi. So, ito mga katropa, ito ang view dito sa taas ng kamay. Ng kamay ni Daragang Magayon. <laughs> So, may dumating na magagandang dilag at tayo bababa na. <laughs> Oh, ang lakas ng hangin dito.
So, tayo pauwi na. At ito ang Highlands. From Tagaytay Highlands to Legazpi Highlands. Sige po, salamat po. Let's go! Sarap ng pagkakahiga mo dyan ah. Ay, lobat ba yung sa'yo? May picturean pa daw doon, sabi ni Dora. Okay, go, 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 go. Habang walang tao. Oh, basang-basa dito. Tagaytay Highlands. Okay, 1, 2, 3. Okay. Let's move to the next destination. So ito mga katropa, hanggang dito na lang yung aming vlog tungkol dito sa Highlands. At kami ay pauwi na ng aming ay hindi pala, papunta pala kami doon sa Mayon Skyline.